Guys, meron daw isang sisiw na dead ball.
Ayun, may isang kiting na daga na ng inahin. Tepok. Ayun siya oh, sa sulok. Kalik, kumuha ka na sungkit. Sungkitin natin. Ah, pwede dyan? Sige, sige. Dyan na lang. Kunin mo. Kuha ka ng ano? Plastic. Ayan, sige. Yung plastic, lagay mo sa kamay mo. Yung plastic. Yung kamay mo. Eh, parang gloves. Gawin mo siya parang gloves. Para makuha mo yung dead ball na chicken. Ayan.
Ibabaon natin yan dun sa malayo-layo.
Ayan, balot mo. Tapos ililibing mo dun sa duluhan, sa malayo.
Nadaganan siguro yan ng inahin. Ihiwalay na lang natin yung inahin sa mga sisiw.
Tingin, patingin. <laughs> Here!
Ngayon, ihihiwalay na natin yung inahing manok.
Ayan, ihiwalay mo siya. Ayan, isara mo na. Pakawalan mo na yan, tapos ihiwalay mo na yung manok. Yan. Huwag mo siyang sasama sa loob. Gusto niya pumasok, oh.